Yes, good morning mga kadakers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell dyan upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kadakers, pasensya na po kayo. Medyo matagal tayong hindi nakapag-upload kasi critical ang area, hindi maiwanan ng itik. Minsan ah, hindi natin ma-charge yung power bank natin. So ito na mga kadakers, nagsimula ng mangingitlog ang mga itik natin. So sa mga baguhan pa po sa pag-alaga ng itik, ito po yung sekreto sa pag-itlog ng ating mga alagang itik. So sa nagtatanong sa akin kung paano lilinisin ang itlog. So mga kadakers, sa'yo uh, sir or ma'am na nagtatanong sa akin kung paano lilinisin ang itlog. Uh, sa totoo lang, hindi nililinisan ang itlog, hindi binabasa ng tubig. So ganyan lang ang sekreto dyan. Uh, medyo kapalan nyo lang po yung dayami. Pagkatapos, kapag dating sa hapon, uh, lagyan nyo ng bagong dayami yung sa gilid para walang ipot. So ganyan lang mga kadakers. So samahan nyo ako mamumulot ng mga itlog. So sa mga nagtatanong, ganito na po yung pag uh, alaga natin sa mga itlog. Hindi pwedeng basain at kailangan magiging honest tayo sa ating buyer. So ganyan lang mga kadakers, para kahit anong karami ng volume ng itlog ng itik mo ay hindi ka aayawan ng uh, buyer mo kasi nasa ninety-five percent uh, balot. Kasi kung mabasa, hindi yan mababalot. So medyo malugi sila dyan. So ganyan lang ang mga teknik. Pero kung marami na ang uh, itlog ng itik mo talaga, gawin mong tatlong cycle yan. So pulutin mo sa madaling araw, uh, bandang alas dos at twenty o alas dos trenta. Every one hour pwede kang magmulot dyan. So ganyan lang mga kadakers. Halimbawa, pinulot mo ng alas dos trenta, uh, second cycle mo dyan alas tres trenta or alas kwatro. Yung isa, uh, last mo nang pupulutin bago mo ipalabas, mga alas singko ganyan. So ganito lang mga kadakers.
Mamumulat pa muna ako. Ah, mga kadakers, ito na po yung napulot natin. Bale, ah, thirty-five pieces po. So, ganito po ka <clears throat> ganito po yung itlog niya. Ganito kalinis. Kasi kinapalan ko lang yung dayami para hindi mabasa at pagkatapos uh, hindi nila mataihan. Lagyan mo lang ng dayami, bitayan mo ng dayami sa gilid. Para kasi kung sa ano, sa diyan sa center sila mangingitlog, sipa-sipain nila yan pagkatapos taihan. So ganyan lang ang technique diyan, dapat uh, sa uh, gilid sila mangingitlog. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Thank you very much sa inyong lahat. Sa mga viewers ko po, uh, paki-subscribe naman po yung isa ko pang channel, yung A G Mix Vlog. Uh, hanggang dito lang muna. Thank you very much. Thank you for watching.